Merry Christmas, everybody! Today is Christmas Day, December twenty-five. I'm going to the mall. Papakita ko sa inyo ang kaibahan ng mga mall sa Amerika at sa mall sa Pilipinas. Okay? Samahan niyo ako, mga kapatid. Okay, it's Christmas Day here in America. I'm here at the mall. And look how empty. Wala pong mga tao rito, mga kaibigan, sa mall. Hindi kagaya sa Maynila, pag pumunta ka sa pag pumunta ka sa Trinoma, hindi ka makakuha ng parking mo. Pero tingnan mo ah. Wow, look at this. Walang katao-tao rito on Christmas Day. Dito sa Cerritos Mall, California, mga kaibigan. Tingnan. Ito, mga kaibigan, ito, ito sasakyan na to. Kanina pa to umiikot dito. Ayan. Ayan, pumarada siya. Akala niya siguro eh, bukas tong mall na to. At ito, may, may uh, sasakyan na to na dumating dito. Akala nila sa bukas ang mall. Hindi nila alam na sarado ang mall ngayong Christmas Day. Ayan pa, may dumarating pa rito, mga kaibigan. At talaga naman, mga kaibigan. Ayan po. Ayan po, mga kaibigan. Ito mama na to, akala niya bukas ang mall. Ah. Ayan, naglakad siya papunta doon. Ah. Ayan po, mga kaibigan. Ayan po, mga kaibigan. Uh-huh. Walang katao-tao. Yan ang yan ang diper, diferensya ng mall sa Pilipinas saka dito sa Amerika. Dito sa Amerika, nagsasara sila pagka Christmas Day. Okay, mga kaibigan, hanggang dito lang, mga kaibigan. Ako po ang inyong Kuya Danny. Nag-uulat.